Panibagong two hundred sixty-four kapulisan na naman sa Bicol ang nakapagtapos sa Public Safety Junior Leadership Course. Kan nagtalikod na semana kan ikondusir sa Saint Elise Hotel sa Legazpi City ang graduation ceremony kan batch twenty twenty-three dash zero three, Class Alpha, Charlie, Delta, Bravo asin Echo. Saro sa mga nakapagtapos asin nagtop sa klase, si Police Staff Sergeant Gregorio Fabia Junior na miyembro kan Camarines Sur Police Provincial Office asin kabale sa Class Charlie.
Kailangan maging focus po kayo dun sa lectures para ma-fully grasp po, grasp po niyo yung mga binibigay ng instructor. And especially po, maging ano ka lang po, disiplinado ka lang and ah, yung service mo sa tao, yun palaging nasa isip mo.
Ugma man sinda Police Staff Sergeant Mark Anthony Malto asin Police Staff Sergeant Sherlyn Rosas na makapagtapos dangan makasabay pa sa listahan nin achievers.
Malaking bagay po ito sa akin dahil bukod sa ah, kailangan ito sa promotion, kahit papaano is maipagmamalaki ko na sa leadership course na ito, ah, nagkaroon tayo ng honor.
Of course, I am very happy and grateful being the top three among the two hundred sixty-four students of P S J L C. Para sa lahat ng mentors namin, thank you very much. So, marami po kaming natutunan sa kanila, which is very essential pagdating namin sa station. Kasi
Maglilimang bulan man na nagklase ang mga estudyanteng pulis sa nasambit na kurso sa P N P Bicol Regional Training Center o R T C Bicol sa Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City. Kumpiyansa si Police Executive Master Sergeant Ryan Leneresas, ang tagapagtaram kan R T C Bicol, na sa paagi kan nasambit na kurso, mas napararom ang kaaraman kan saindang mga estudyanteng pulis na magiging liyabi man para sa mas maray na pagserbi sa komunidad.
Ito yung mga ito ay naka-design para sa kanila, sa ating mga junior police non-commissioned officer to undergo this training para ma-develop yung tinatawag knowledge, skills, disciplines, and right attitudes in leading a team. Kasi babalik sila sa kanilang unit, sila ay magiging team leader. Ito ay kanilang mga gamit sa kanilang mga um, junior P N C O like ating mga patrolman. At the same time, magagamit na rin ito sa community natin.
Laom man ni Police Lieutenant Colonel Romel Elardo, ang Assistant Chief kan R T C Bicol asin Chief kan Non-Academic Section sa mga bagong graduar, na mas maging sinserong mga serbidor asin dai pagsayangon ang mga pinagpagalan para makalaog sa lado kan kapulisan.
Napakahalaga po na meron tayong mga bagong graduates kasi kailangan po natin ma-update ang mga skills and knowledge ng ating mga kapulisan. Opo, dala-dala nila yung kanilang mga bagong natutunan sa Training Center five. Kasama ko yung mga training staff na nagturo sa kanila coming from the National Police Training Institute. Ito po yung mga mga bagong pagsasanay para sa mga leadership courses katulad ng Junior Leadership Course.
Sa presente, balik na sa kanya-kanyang unit o hepatura ang mga nagradwar na kapulisan para ipadagos ang saindang pagserbi sa mga namamanwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.